Hi guys! Good morning po. Ayan po. Hello guys! Ayan, welcome back to my channel, Orang TV Mix Vlog. Ayan guys, tayo for today's video tayo bibili ng pangulam. Ayan, kasi tanghali na po. Di pa ako nakakaluto. So, bibili akong ulam. Ayan. Tingnan natin kung mayroon pang mabili doon. Ay, mani mo! Oh, ang init.
Tao dito.
Meron. Ayan guys, tayo bibiling ulam. Oh, hitik ang init. Grabe. Yan guys, shout out. Huh, ang init. Ay, grabe na ito. Summer na summer guys. Ayan. Para tayong ano, naglalakad sa disyerto guys. Yan. Oh, kainit. Wala akong dalang payong. Yan, bibili tayo ng gulay. Sana may gulay dito. Oh, ang init. Ayan guys, mainit din ba sa inyo? Sa amin grabe oh. Sana may luto na. Kasi hindi na ako nagluto guys kasi katatapos ko lang maglaba. Ang dami kong linabhan guys. So wala nang oras para magluto. Oh. Ay, kainit. Ang lawak pala ng lupain na yan. Ayan guys, oh, binakuran. Ang lawak. Malawak siya guys. Ayan, tayo bibili ng gulay. Uy, ang daming ano, supot. Ayan. Ginagawa po yun ng lagay ng bigas. Ayan, supot po yan. Yung timbangan ng bigas. Huh, ang init. Andiyan kaya si Ate Inda. Padaan po. <laughs> Ha? Wala. Ayan guys, tayo bibili. Ay, ang init. Sana may gulay. Huh, ang init. Pabili. Grabe guys, ang init. Anong gulay mo na? Ano yan?
Ito lang, tambakol na may talong, 50.
Ah!
Munggo, 25.
50. Ayan, ano yan?
Munggo.
Ayan na lang, munggo. Masiraman, an?
Masiram.
<laughs> Grabing siram. Ito, ano man ini?
Tulingan.
Yan, nasa sabaw lang, ulam na. <laughs> Ayan guys, daming ulam din eh. Oh. Bili na kayo guys. Ayan.
Yun lang.
Oh, yun lang. Yan tayo eh. <laughs> <laughs> Yan, mura dito ang gulay. 25 pesos, may mabibili pa kayo. Dito lang po yan sa amin sa Saba. <laughs> Sa iba, 50, di ba?
Hmm.
Wala nang... Magkano yun eh? Ay, Noy? 25?
25.
Tamo, murang-mura. Pangmasa, dito kayo bumili. Kay Pogi. <laughs> Kay Pogi. <laughs> Kasi ako naglaba guys, so wala nang oras magluto. Tanghali na, so bumili na lang akong gulay. Ayan. Pang ulam yun ni Mama. Kasi Mama gusto lagi may sabaw. Wala nang mabibiling 25 dyan. Eh. Nasira.
Tatatlo.
Isda.
Wala na. Tatatlo lang ang kakain namin. Ay, ano, 55.
Ay, di, kulang man. <laughs> Yan na lang. Ayan. May soft drinks ka dyan, oh?
Plastic.
Ano? Yung malipot.
Sa plastic bottle lang. 20.
Ay, lintian. Mahal man pala. Oh, pwede pa pala. Oh, sige. Coke malamig. At ako'y nauhaw na, guys. Baka ako'y, ano na. <laughs> Salamat. Di ba? Di nakainom pa tayong soft drinks. Saglit, guys. Kasi mainit ang panahon. Yan. Ito ang aking binili, guys, na anong tawag dito? Munggo na may sabaw. <laughs> Ay, natural, may sabaw. Ay, soft drinks muna. Yummy. Ayan, guys, tayo, uwi na tayo. Noy, salamat! Ayan. Nakabili na tayo ng soft drinks at <laughs> pangulam. Ayan, guys. Ay, pauwi na. Uy, may mangga, naglalaglagan. Daming mangga dito, guys. Ayan, oh, sayang, oh. Hinog na. Maraming mangga. Sa bayan, guys, binibili yan. Malang kilo, 40. Dito naglalaglagan lang yung mangga. Ayan. Ayan, guys, alam nyo ba yan kung ano yan? Yan, bulak. Ayan, punong niya malaki. Ayan, ginagawang unan na malambot. Daming bunga, guys. Puno ng bulak. Yan ang ginagawang unan. O, di ba? Maraming puno. Maraming puno dito, guys.
Yan, malamig ang panahon, tayo uminom ng soft drinks. <laughs> Soft drinks. Ay, kainit. Para tayong nasa, ano ba, sa ibang bansa na napakainit. Ayan, ito po ang lugar namin guys. Ayan. Kalsada. Ayan. Dati guys, ang daan dito eh, ano, hindi kalsada, puro putik pag umuulan. Ha! So ngayon, buti naman at pinagawa. Ayan, shout out sa nagpagawa. Napakabuti nyo. <laughs> Hindi na kami binabaha. Oo man. Kasi ayos na. Ayos na ang kalsada. Ayan. Oh, di ba? Wala kasi akong tindang soft drinks ngayon. So ngayon na, bumibili muna ako ngayon. Pansamantagal. <laughs> Pansamantagal talaga. Kasi matagal dumaan eh. So, pansamantagal. Huh, ang init. Ayan guys, di ba ang bilis ko lang? Oh, nandito na kami sa bahay. Oh. Hello, Bobo. Ano, baby? Ano, baby ko? <laughs> Ano? Ha? Kumain na kayo? Oh. Kain na. Aba, ito binili ko para sa akin, tapos agawin mo. Ano ka? Ano ka? Hello? Hi. <laughs> Hi guys. Ay, nandito na tayo sa bahay. Ayan. Ayan. Salamat po. Ayan. Tignan mo guys, pulang-pula mukha ko. Ang init kasi, hindi ako nagdalang payong. Tamad kasi ako guys magdala ng payong. Sagabal lang kasi. So, ayun. Magbilad ang kaorang. <laughs> Ayan. Salamat po. Nakabili na ako ng ulam namin. Munggo na may sabaw. Ayan. Na may kasamang mga, anong tawag dito? Chicharon baboy. Ayan. Di ba? Pampalasa yun. Subukan nyo guys. Masarap. Ayan. Ayan guys. Naglagay ako dito ng money plant. Ayan. Money plant daw po yan. Kasi pag meron ka daw niyan, susurtehin ka. Buong taon. <laughs> Ayan. O, kaya ako naglagay din sa front ng bahay ni Danica. Baka sakaling magdala ba ng swerte. O, di ba? Di ba, Bubo? O. Oh. <laughs> Suswertehin tayo buong taon. Ayan. Salamat, guys. Ayan. Thank you po. Marami pong salamat sa mga viewers ko dyan na supportive ko, sumusuporta sa akin.
Thank you so much po. Ayan, marami pong salamat. Sana huwag kayo magsawang magnood ng aking mga videos. Ayan, salamat po guys. Shout out po sa mga friend ko dyan. Kay Ana ba, ano ba? <laughs> Annabel Vlogs. Ayan. Shout out sa iyo, sisi ko. Ayan, salamat po. Paki ano nyo din, dalaw ang kanyang bahay. Annabel Vlogs. Ayan. Makuha nyo, makikita mo siya. Magandang babae po yan, friend ko yan. Ayan. <laughs> Shout out sa iyo, Sis Inday. Salamat. Ang aking best friend. Ayan, sa YT. Ayan, salamat po. At shout out din po kay Ate Jing TV na napakabait, na lagi po akong tinutulungan. Alam niyo na po yun natin. Ayan, salamat. <laughs> Shout out sa iyo. Sana lagi kang mag-iingat. At God bless po sa inyong lahat yan. Ayan, thank you guys. Ayan. Bye-bye. God bless po. Ayan. Kakain na po kami ni Tumtum at ni Danica. Ayan. Salamat po. Bye-bye. God bless.